Oh, okay. Napakaaga naman! Bababa lang po muna ako saglit. Ah! Oh. Ayan! Ayan, batiin niyo si Maynard.
Hi, Kuya! <laughs> Shoutout po sa inyo ni Ate.
Good morning, good morning mga ka-farmer. Ayan, isang magandang buhay. Oh. <laughs> Hindi naman po, bakit? Mahina lang talaga. Kailangan natin lawn mower daw. Talagang yung tinutulak mo lang.
Ay, hindi kaya sa ano?
Alin po?
Hindi kaya sa ganyan ano?
Kaya naman, pero mauupod <laughs> katulak. <laughs> Ah. Nagbukas, ah, nagbukas ng tubig doon. Ayan mga ka-farmer. Uy, may isang kalapati pa ako nasa labas. Sa akin ba yan? Oh, ayan mga ka-farmer, tayo po ay it's a beautiful uh, morning na naman po dito sa farm. Ayan, napakaganda ng view mga ka-farm. Napaka mm, sarap mag-breakfast dito. Tingnan nyo naman. 'Di ba? Uy, oh. <laughs> Ah, ayan na, ready na yung mga boys. Nakapag-almusal na po kami. Oh, si Dex na andyan na. At ah, magandang panahon, thanks God. Kahapon wala pong tigil ang ulan mga ka-farmer. Medyo kahapon eh yacht po tayo. Kagabi pala, yacht po. Dumating po kami dito alas tres. Ayan, sinundo ko po sa namin ni Kuya, sina ate at si Mama from uh, Ninoy Aquino International Airport. <laughs> So, ayun. Buti na lang gabi kasi ayoko po mag-drive sa Manila ng ano talaga. Ayokong uh, mahuli dahil ang mga ano doon medyo walang patawad, mga ka-farmer. Mga infos. Uh. <laughs> Ano, so ang inaano ko naman is, uh, 'di ba, abala 'yon. Pag di mo kasi kabisado yung lugar, kahit alam mo yung traffic ka, ano, hindi mo alam kung saan kaliliko, talagang mahuhuli ka. Para ka nag-aalangan, di ba? So, ayun, eh, hindi ko naman kabisado yung Maynila talaga. Buti na lang may Skyway. So, ayan na. Uh, Maaraw na mga ka-farmer. Magpakaganda ng panahon ngayon. Sana ay bukas ganito din uli. Medyo may mga nag-abiso, pero ayun na, uh, sana makaubos tayo ng malaki, ano? So, naka-ready naman ang sisig paksiw natin, nakakasa. At kahit puyat tayo, tuloy ang laban.
Tapos uh, papakawalan ko pala muna yung aking mga kalapati mga ka-farmer para naman eh makaronda sila. Tapos mamayang hapon ko na sila pakakainin. Hindi ba? Ganun na lang. <laughs> So, ayan, andito pala si Nakabono. Ayan, si Papa Yam nag-e-exercise na. Yung kalsada, okay na. Ah, mamaya ikutan din natin yan. Tapos, ah, uh, okay na siguro muna yon. Ano na, okay na rin naman. Nothing to ask for na. So, kumbaga eh, napakalaking bagay na po itong itong part na to na yan talaga ang medyo ano, di ba? Critical. Maraming putik-putik. Pagdating naman doon, buhangin, kahit ano na lang po, graba at buhangin siguro, i ano natin ang ano, pwede na 'yun. So, tapos yung sa may tabi ng lechonan, next week papasabugan ko ng graba 'yon para ano na, hindi na kumbaga hindi na magputik mga farmer, kasi talaga ngayon season is putik season ngayon. Doon nga eh sa may ano, kailangan ko ding uh, <laughs> yung mga gabal doon sigurong bato, pag ganyan-ganyanin ko lang, ma maapakan lang, medyo madulas. Kasi dapat eh <laughs> may tulay. <laughs> Gastos ano. Hindi, okay na yan. So ayun na, uh, tigil nga ang gawa ng uh, ating loft dahil si Junjun eh hinugot muna natin dito dahil nirarush natin yung ating kalsada mga farmer. Ayan, yung, yung daanan natin. So ayun. Pakawalan lang muna ako at uh, akyat na ako. Ah, uh, yung isang yan, yan po ay dagit. Siningit ko lang sa ating uh, vlog. Silipin natin to. Atin ba ito? Oy, pakita mo yung singsing mo. Atin, mga ka-farmer, atin. Kasi kahapon halos lahat sila umano na. Oy, labas, labas! Kailangan ito para masanay talaga sa rondahan itong mga ito. Ayan po, update sa ating mga kalapati, mga ka-farmer. Binubugaw ko na, nabubwisit na ako sa kanila. Lap! Lipad! <laughs> Kahapon, ang diskarte ko, inano ko sila. Ah, tawag dito? Ito yung ginagawa ni Junjun mga ka-farmer, oh, hindi na natapos. Ayun na, oh, rumoronda na sila ng ano, ng, ayun na, oh, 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 oh. Oh, ayun, kita nyo? Sumasabay-sabay na, oh. Oh, di ba? Ang dami na. Ay, dami. Sarap pagtingnan. Ang dami. Mga ka-farmer, nakakatuwa yung ating mga ibon. Ayun, oh. Andun, taas. Matayog ang lipad. Pero tayo pupunta na. Yung iba, bumalik na andun na tambay. <laughs> Pero may iba nasa taas na. Ayan, kailangan na nating ikulong yung ating mga Manok mga ka-farmer dahil uh, nag-araro na itong kabila. Siyempre ayaw naman natin makaistorbo. Unti-unti papahuli na natin yan. Next week papaayos natin tong net. Itong dito oh, para hindi sila makalabas. Para maikulong na natin. Ayan oh, may mga manok na nakakawala. Bago tayo mareklamo. <laughs> Responsibilidad natin yan. So, aanuhin na natin yan. Next week, ipapaayos natin kina Kongkong yung mga butas na ninalabasan nila. Hoy, malapit na pala ang birthday ko. Anong plano? May mga bisita pala tayong Batanggenyo. Si Nakabono ay uh, syempre, ano po, uh, binisita nila syempre si Mama. An mga farmer, pag umaga, isa sa mga inuuna ko is pest control. <laughs> Ito, pang spray sa langaw. Pag tinamaan sila nito, mga nagkukumpulan, tepok agad. So, ayun po. Si Junjun ay hindi na tumulong sa uh, lechonan ngayon dahil dalawa lang ang order natin. Biglang tumumal. Enrollment eh. So, syempre, di ba, apektado tayo. Laki oh. Ayan, checkin natin ang kubo. Yung C R okay na, mga ka-farmer. Yung kubo, kailangan mapunasan. Oo nga. Medyo inalikabok na to, mga ka-farmer. So, we need to, ano, punas-punas. Ayan. Papunasan natin yan. Ah, itong ano pala. <laughs> Itong... Oo, kasi pwede pang upuan nito eh. Pakilinis na lang ng konti. Ne. Kahit isanda lang na muna na. Kahit dito siguro sa... Dito, oh. Doon na lang siguro isuksok na ang ating hagdanan. <laughs> Kahit dito lang siguro, Jom. Doon, oh, sa may... Saan ba pwede? Dito siguro. I, ano na lang, pag ganon. Magaan naman yan, ano? Para, ano. Hindi pa tayo nakapagpagawa ng kubo. Kung nakapagpagawa tayo ng isa pang kubo dito, edi... Pero kailangan sementohin din yung flooring, ano? Puputik, eh, oh. Hmm. Unti-untiin natin. Para meron tayong trabaho pag weekdays. Sili sana. Mga manok pala, kailangan, ano?
Tayong pera. Oh, si Kongkong po, baka may gustong bumili ng diesel. Si Kongkong po may binebentang diesel, three thousand pesos worth of diesel. Dahil yun po ang ayuda niyang natanggap kahapon, diesel. Na? <laughs> So naglagay na ako ng mga lason-lason. Kukuha pa ako sa baba para at least makontrol natin. Kong, yung ano, ne, kubo. Kong! Mekos-mekos mo yung kubo. Uy, kamangulo na. Ano ito? Insenso. Ah, pang ano. Medyo ano ng kaunti. Kawawa naman yung... Ah, okay. May, may ganun kaya. Tapos, eto naman, nakaganon. Oh. Ne. Yung isa nakayoko, yung isa nakatingala. Oh. Ganun. Para ano? Para patas. Oy, tungo ka ng konti. Ayan. Di pa tayo nakapaglagay ng ceiling dahil uh, sabi ko nga, kung ano, stand pan na lang. Sabagay kasi, wala pala, no? Haharang. Ay, binili akong rack na ganyan, Dex, eh.
Ano?
Pang soft drinks. Para nakakulong na yung soft drinks kahit bitbitin mo ng mabilisan. Di ba? Hindi nakatray, natutumba, oo. Pero hindi pa dumating kasi eh. Talagang glass rack siya. Naka-order na sa Shopee. Hmm. Nakakuha tayo ng malaki-laking crossbreed mga ka-farmer. Kaya sabi ko isa lang ngayon. Pero malaki-laki na yan. Mapaubos natin yan. Jackpot na tayo. Hmm. Busy sa kusina. Oh. Magbabalot ng sauce. May naghihiwa ng uh, sibuyas. Balat sibu... Yung puti hindi ganong masakit sa mata, no, Nel? Ah. Hindi ka naluluha sa puti. Yung pula ang matindi. <laughs> Ha, hindi.
Manhid na siya.
Naghiwa din ako ng puti, hindi gaano. Pero yung pula, agad. Masakit sa mata. Oy, patay. Ayan na. Aha, napakaaga pula. Pulang sasakyan.
Teka lang, ay pupuntahan muna ako sa ano, sa baba. <laughs> Eto, papaputol natin. Kahit ang, kasi yung lang ano natin, mamangga natin, kailangan na pong magano. Tapos ayan, napaputol na rin natin. Ayan, pinaputol na rin natin. So, pagka ano, pwede na to. O, makakapag-park na ng maayos kasi pansin ko, talagang dumadami po ang ano, dumadami. So ayan, may early bird tayo. Mag-aantay na sila, pero okay lang yan. Magre-relax-relax pa naman yan mga yan. Oh, okay. Napakaaga naman! Bababa lang po muna ako saglit.
Ay, idol, idol!
Ah! Oh, ayan oh, mga bago nating uh, why?
Hello, taga Dasmariñas Cavite kami.
Cavite pa.
Yeah.
Kayo ba yung kahapon?
O yan, ay, hindi, hindi lang, ngayon lang.
Kasi mayroong kahapon naligaw, galing Tagaytay yata.
Dasmariñas kami.
Nag-hotel na lang dito sa Arayat kasi kakain na lang daw siya nga ngayon.
Oo.
Nakakatuwa naman.
five thirty, umalis kami sa bahay eh.
Ay,
Ah, Kasi baka ma- ma-
wala po akong masabi <laughs> kundi salamat.
Gusto namin kayo makita, diba?
<laughs> Salamat. Ayan. Sige po, ano, relax relax muna kayo dyan.
O, sige po, magpicture-picture muna kami.
Makipagmarites muna kayo. <laughs> Thank you, thank you.
Sige ha, sige, sige.
Ayan, nakakatuwa naman. From Cavite pa daw po sila. Ayan, early bird. So sabi ko makipagmarites na muna. Ako'y ikukunin lang sa baba. Kailangan natin ako, yung mga gansa natin, isa pa yan. Aro, pumupunta na dun sa kabila. Mukhang kailangan natin ikulong ah. Marami kasing damo dito oh. Ayan oh. Loko tong mga gansa ko na ito ah. Hala. Hala. Kailangan natin bumili ng net. O-order na ako ng net. Makapaglatag ng net dito. <laughs> Kahit net lang na, na berde para hindi na po sila maka ano, makalusot. Kahit hanggang doon lang. Kasi dito marami namang makakain. Ay, ayan yung mga kalapati ko kanina. Tumutuldok mga ka-farmer yung iba. Hopefully ay uh, lahat din sila. Pero yung iba pumasok na oh. May mga nasa loob na. Nakasarado na yung ano yan, release door. Kinuha ko lang pala yung ating uh, speaker para may music din tayo. May mga ampalaya na tayo para bukas. Tatlo. Oh, ayan, may malaki na rin.
Tubig. Pag nauuhaw kasi minsan nagkikrave ka sa matamis eh. Ramboy, nasikaso na yung kalapati niya. Ayan, pakita ko lang pala mga ka-farmer. Ayan, eto okay na tayo. Ah, so tambak na lang po ang hinihintay natin, yung garden soil na medyo titingnan natin ha, kasi marami-rami din po ito. So si Marisa, nakausap ko na. Sabi ko mga ilang truck din siguro ang kailangan dyan. Kasi balak natin yung medyo nakataas na siya para hindi na malalim. Problema, nag-iipon ng tubig dun sa baba. Oy. Hmm. Chuchay nakatali na, si Shadow, mga aso nakatali na rin. Itong mga manok kailangan mahuli. Kailangan na mag-apron. Ano oras ba? Luto na yung lechon yan. Uy! <laughs> Kawawa ka naman. Mabuhay ka pa. Babaho ka lang. Yan ay ating uh, bisita. Yan, may mga bisita tayo from Bataan naman. Ayan, dumating na at ako'y papasok na bago pumasok. Hello po. Ayan. Happy birthday po. <laughs> Ayan, tapos may mga riders yata oh.
May riders tayo ngayon.
<laughs> Ayan, happy birthday. From saan po sa Bataan?
Orani.
Ah, Orani. Wow, wow. One of my favorite market.
Oo, oh, na napapanood. <laughs>
Orani, Mariveles. Yan talagang masarap mamalengke. Ayan. Oh, okay na ba tayo?
Oh, sir, mag-shot ka na.
Let's get ready to rumble. Ayan na, mga farmer, mayroon na naman dumarating. Ah, may mga riders tayo. Ayan oh. Oh, syempre. Ayan oh. Kaya nga ako lumabas eh. Ayan na po yung order nila. Ito na ba? Sa inyo na po isang kilo?
Oo, oh, isang kilo na.
Wow.
Isang kilo na agad.
Ayan. Oh, may mga gustong batiin para...
Hello! Shout out taga Cavite. Sa Literal Dos.
Binabati ko, Villa Family.
Silang, silang.
Sino po yung Kapampangan? Pero taga Cavite na po kayo. Wow. Bala, kong, bala mo, yako rin eh. Kapampangan na hilaw. <laughs>
Kafarmer, i-shout out ko yung mga anak ko sa Amerika, sa Seattle, Washington.
Yes, yes.
Ah, si Chris, si Lee, si Mark, at si Ian.
Iyan.
Pati yung mga anak ko, pati yung mga kapatid ko doon, lahat, mga apo ko.
Apo, apo, kapatid, sa Seattle,
See you soon.
Ayun.
Washington.
Thank you, Kafarmer.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you very much.
Enjoy, enjoy. Uy, daming chili paste, oh. Masarap po yan.
Oh, alam ko naman ikaw gumawa nun eh.
<laughs> Ayan. Ito yung mga riders. Saan po kayo galing?
Taga Antipolo po.
Wow naman, talagang adventure lang, ano. Ayan, thank you. May mga babatiin ba kayo? Ano?
Ay po, Kuya Maynard.
Ah, kayo na yon.
Opo. <laughs>
Tol! Sila na pala. Ayan. <laughs> Kuya Maynard Billones, shoutout sa iyo. At si Rosel. Ayan, Rosel. Ayan, hello po. At ito na pala. Kapatid, di ba? Mga kapatid kayo.
Nag-C R lang yung kapatid niya. <laughs>
Oh, ayan, brother. Andito na sila. Ah, ah, matagal na kayo nag-message eh, di ba?
Opo.
Oh. Sige, enjoy kayo, ha.
Salamat po.
At Bataan. Ayan, oh. Birthday. Birthday po niya. <laughs> Oh, ayan. Thank you po, thank you.
Salamat po. Sarap na sabaw.
<laughs> Ano po yan? Yung mga bungo <laughs> ng lechon pinakuluan namin.
Kaya pala, sarap, sarap.
Teka, mag-ano na tayo at uh, ayan. Full force na natin ang electric pan.
Ilang hectares po, sir?
Hi, good morning. From, saan po kayo galing?
Caloocan.
Ah, wala pa yung ano, Tagaytay hinihintay ko kasi kahapon pa, nag-hotel pa mismo dito sa Arayat.
U E Caloocan.
<laughs> Ayan.
Kapa Kafarmer, pwede mag-shoutout?
Opo, syempre. Ayan.
Oh. Hindi, hindi.
<laughs>
Shout, ah, shoutout lahat sa ta, taga U E Caloocan, the employees. Shoutout din kay Joey Milyare. Oh, belated happy birthday ha. Andito na ako kay Kap-, sa farm ni Kafarmer.
Ayan.
Shoutout din kay ah, Ma'am Gemma, Engineer Gemma Asuncion. Shoutout sa iyo. Mami, andito na ako, pinanood lang natin si Kafarmer nung linggo. Nung linggo, pinanood ko.
<laughs> Ah.
Akala niya, hindi ako pupunta dito. Ngayon, mapapanood mo na bukas, nandiyan ako sa Cavite.
Oh.
Oh, shoutout sa iyo, Mami.
Ayan. Ayan. Thank you po, Mami. Sana kayo naman makita ko dito.
Opo.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan. Oh. Ayan. Ayan, batiin niyo si Maynard.
Hi, Kuya! Shout out po sa inyo ni Ate.
Ayan. Brother, salamat. Ayan. Enjoy, enjoy.
Thank you po.
Ayan na. Kayo po ay?
First sight, ka-farmers. Magandang umaga.
Oh. Thank.
Pero palagi pong pinapanood yung vlog.
Ay, salamat.
Magalang kami, magalang.
Magalang. Ay, salamat, salamat. May babatiin po kayo.
Ah, shout po sa anak ko sa Canada po, si Mary Ann Romero.
Ah.
Alberta po.
Albert, ah.
Tsaka sa Japan po, si Marvin Romero. Arwin Lacalilaw, Japan. Ah, shout out po.
Ayan. Thank you.
Thank you po, thank you. Thank you, sir.
Ayan, oh, puno na isang side. Ay, uy, dami na mga ka-farmer. Ayan. Uy! Andito na naman pala si brother Manuel.
Ah, oo nga. <laughs> Ayan, pangatlong beses niya na po mga ka-farmer. Ayan, nakakatuwa naman. So, ayan, ah, may mga riders tayo. Ayan, Brother Maynard Villones. Ayan, oh, ah, mga kapatid niya pumunta dito. So, ayan, thank you, thank you po. At uh, abangan niyo yung aming part two dahil wala pa pong alas onse, kalahati na ang baboy, mga farmer. Ako'y kinakabahan dahil ah, yung panahon po kasi inaano ko. Pero ang laki na po ng pinaluto ko. Yung pinakamalaking dumating, pinaluto ko na. Pero alanganin pa rin. Pero ayan, tingnan natin kung magkakasya. Abangan niyo po sa ating part two ng uh, vlog. So ayan, maraming salamat at magandang buhay!